Ayan, good afternoon, good morning, good evening. Ayan, gusto ko lang pong i-shout out yung mga nagpadala ng pagmamahal para sa ating kandidata na si ASHIA OCRAY. Ayan. Thank you so much guys sa pag, ano, pagbigay nyo ng suporta. Ayan, shout out kay Florence Tiburcio, kay Justoni M. Ricanya, kay Art Torida, kay M. Castro, kay Mama G ito, kay Trisha May Angulo, kay Dong Taroy, mega love shout out sa'yo, kay Henry Tohon, Insan, thank you so much, kay Doming Tudok, thank you so much, Tiyo, kay Leticia Santa Ana, kay Sir Tibar, kay Cheryl Ann, kay Crisali Tubo, thank you so much, Ireneo Junior Taya, kay Sinaida, thank you so much, Sinaid, kay Ashley A. Vicente, kay Kenneth Oche, kay Christopher, kay Jacqueline Tulin, ayan, thank you so much, kay uh, John Kenneth F. Oche, thank you so much sa iyong pagmamahal, kay Marjorie, kay Crystal Kim Chander Alum, thank you so much, kay Stella Mendoza, kay Lola Stella, thank you Lola Stella sa pagmamahal mo. Ayan, kay Hazel Tuhon, thank you so much sa iyong support. Kay Helix, yan, thank you, mega love shout out sa iyo. Kay uh, Inday W. Orias, thank you Inday sa iyong pagmamahal. Kay B-Boy, kay Brenda, thank you so much, shout out sa iyo Brenda. Kay Nimpa Valderrama. At yung iba pa po na gustong humabol, sa July four po ang ano natin, July four ang last canvassing. Ayan, thank you so much sa inyong pagmamahal guys. Thank you. Mega love shout out sa inyong lahat. Maraming salamat. I-remit ko na to doon sa ano, kasi ngayon ay June eight. Ayan, thank you guys sa mga gustong humabol sa June four po. Tsaka yung mga sobre pong, yung mga binigyan po ng sobre, pakihanda naman po, pakihanap yung mga hindi nila makuha. Thank you guys, thank you po talaga. Bahala na si Lord ang magbalik sa inyo nito. Para po ito sa ano, sa church na to. Ayan oh. Reconstruction of church, pathway and riprap drainage. Ayan. Thank you. See you next time.
At ito po yung resulta nakasek ng first canvassing. Nakasecond po ang ating kandidata. Ito po si Asia Okray. Ayan po ang ating kandidata. Thank you so much po sa mga nagmahal, nagbigay ng pagmamahal kay Asia. Thank you. Thank you nga pala sa ninang ni Asia, si Ninang Jelma. Thank you nak sa iyong pagmamahal. Thank you so much. Thank you, thank you.